Sinong tao ito eh?
Kuya, prank lang po kuya. Nagbablog lang po kami kuya.
Ay, hindi ko alam yan.
Nagbablog lang po.
Kung anong ginagawa niyo na yan.
Nagbablog lang po kuya.
Ay, ako namamahinga lang dito ay bakit ako ilagay yun?
Ako lang po dito ay dayo.
Ako yung naghahanap buhay lang dito sa bundok ay.
Nagbablog lang po kuya. Para nyo na pong awa kasi ako po ay nagbablog.
Eh, sino ka ba? Hindi kita kilala ah.
Ako po ay si Rolly Official T V. Ako po YouTuber.
Ah, ba, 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 hindi, hindi ko kilala yan.
YouTuber po ako kuya. YouTuber po ako.
Hindi, hindi ka taga dito.
Ako po ay taga Aurora Quezon po.
Ay, hindi, hindi. Hindi, ay, ay, sala, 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 sala yung, dito tayo.
YouTuber po ako kuya. Wag po kuya. Kuya.
Ikaw ay, ay, loko ka.
Wag, wag, kuya. Wag po kuya.
Loko ka.
Wag po kuya. Kuya, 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 wag po.
Loko ah. Huh?
Wag, vlogger po ako.
Wow.
Kuya, kuya, vlogger po ako kuya.
Oh. Oh, oh, oh.
Kuya, kuya.
Ano? Ano? Ay, oh, loko ito. Vlogger daw siya. Hindi ko man siya kilala kung sino siya.
Pasensya na po kuya. Pasensya na po.
Hindi ko kilala.
Ako po ay vlogger po kuya.
Hindi ko alam. Eh,
Pasensya na po kuya. Naku, kuya, kuya. Tama na po kuya. Hindi ko na po kaya. Tama na po kuya.
ano, anong dapat natin gawin dito sa tao ito?
Ako po nagbablog lang po.
Ay, usugin natin ito dun.
Nagbablog lang po ako kuya. Sorry na po.
Tulungi ako.
Sorry na po kuya. Nagbablog lang po ako.
Tulungi ako.
Hindi ko na po kaya.
Tayo.
Kuya, kuya, wag po kuya.
Tayo, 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 tayo. Tayo, tayo.
Wag po kuya. Wag po kuya. Kuya, wag po.
Usugin natin ito.
Parang niyo na pong awa.
Mabigat. Oh, mabigat.
Kuya, parang niyo na pong awa.
Sige, sige, sige. Dito, dito, dito natin ito dalhin.
Kuya, wag po. Kuya, nagbablog lang po kami.
Dito, dito, dito. Oh, oh, ano doon?
Kuya, may kasama po ako. Vlogger si Rolly T V kuya.
Ay, hindi ka nagsasabi ng totoo.
Kuya, nagbablog po kuya. Kuya, hindi na po kuya. Hindi po kaya. Kuya, kuya po.
Pare, tama na. Ano?
Hindi na po kuya. Hindi na po ulit.
Hindi ko kilala ito, hindi ko kilala.
Ako po ay si Rolly Official T V. Para na na pong awa kuya.
Ay, tayo ito na, tayo, tayo.
Hindi ko na po kaya kuya.
Ay, tayo.
Kuya.
Kuya, hindi ko na po kaya. Tama na po. Hindi na po maulit.
Di, di, di. Doon, doon, doon.
Hindi na po maulit yun. Tama na po. Ah.
Ako'y namamahinga. Inabulabog mo ako.
Sorry po kuya.
Ay hindi naman kita kilala kung sino kang tao ka.
Hindi ko na po alam kung magalit po kayo.
Kaya bago lang mukha mo dito, nakita ko.
Kuya, ako po si Rolly Official T V. Ako po isang vlogger. Vlogger po ng Recodo. Sorry po kuya.
Hindi, hindi ko alam yan. Hindi ko, hindi ako naniwala.
Sorry kuya.
Hindi ako, hindi ko alam.
Hindi na po maulit.
Hindi kita kilala.
Ako po talaga ay nag-vlog na po. Promise po.
Ngayon ko lang ikaw nakita dito.
Pasensya na po kuya. Ako po talaga ay nagbablog.
Eh, talaga ako'y nanggigigil talaga sa'yo. Ako'y galit na galit talaga sa'yo.
Kuya, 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 kuya. Kuya, tama na po kuya.
Oh, tulog ako. Doon natin ito. Doon, doon, doon natin dal dito.
Tama na po. Tama na po kuya. Hindi na po maulit.
Doon, doon, doon.
Doon, hindi ko na po kaya kuya. Doon, doon, huwag po kuya. Para niyo nang awa kuya. Para niyo na po awa, huwag po. Marami po akong mga kaibigan po. Kuya, tama na po kuya. Kuya, hindi ko na po kaya kuya. Kuya, promise po, pangako po, hindi na po ako magpa-prank. Kuya, tama na po.
Ado, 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 ado.
Hindi na po ako magpa-prank po kuya. Tama na po yun.
Ay, hindi namin alam. Pasok ka na pasok dito. Hindi mo ba alam?
Hindi ko po alam na ganito po ang tao dito. Lagi po nervyosin.
Ang taong namamahinga, inabulabog mo.
Sorry po kuya, kuya. Hindi na po, hindi na po maulit kuya.
Inabulabog mo. Oh.
Hindi na po maulit, promise po.
Napaka... Ano ka tao ka?
Promise kuya. Promise kuya, hindi na po.
Yun. Ano yun?
Kuya, pangako po, hindi na po kuya.
Saan ka na yun?
Promise po. Promise kuya. Promise kuya, hindi na po maulit. Patawarin po kuya. Ako po talaga ay hindi ko alam na kayo po ay magalit. Patawarin niyo po ako kuya.
Doon.
Kuya, pasensya na po kuya.
Doon kasama. Ito. Mabigat. Mabigat yung tao ito.
Kuya, para niyo ng awa kuya, pakawalan niyo na ako kuya.
Ito'y... Doon, para ito hindi na makabalik sa kanila.
Kuya, pakawalan niyo na po ako kuya.
Doon natin ito ang hagis.
At ako po ay nagablog laang din po.
Hindi, hindi ako naniwala.
Patawarin niyo po sana ako kuya kung ako'y nagkamali sa inyo pag-prank. Kasi ako naman po ay isang vlogger.
Hindi. Ako ay may sakit sa puso.
Pasensya na po kuya.
Tapos gayon ang ginawa mo sa akin.
Hindi na po maulit kuya.
Oh!
Ako po talaga ay nag-vlog.
Ay kung ako ngayon ay manghimatay sa ginawa mo na yon, ay hindi ko alam.
Pasensya na po. Hindi ko na po maulit kuya.
Yan ang takot ko. Ang kita ko.
Pasensya na po.
Talagang loko ka.
Oh, kuya, pasensya na kuya. Hindi ko na po ulitin.
Napakaloko mong tao ka.
Pasensya na po talaga.
Usugi. Usugi ako ninyo.
Kuya, pakawalan niyo na ako kuya.
Ay talagang hindi. Talagang ako'y galit na galit.
Kuya, pasensya na po kuya, kuya. Kuya, pasensya na po talaga.
Oh!
Hindi ko na po talaga kaya.
Oh! Parusip!
Kuya, pasensya na po. Hindi ko. Oh. Ah, kuya, patawarin niyo po ako kuya. Ah, hindi ko na po kaya.
Ano pare?
Bali ko ito eh, hindi na makapalag ito.
Patawarin niyo po sana kuya.
Ano kaya maganda nito?
Pakawalan niyo na po ako kuya.
Usugin na lang natin, itapon natin sa tubugan.
Pasensya na po.
Tara!
Ako po ay nag-vlog lang.
Hala!
Kuya, wag po kuya.
Tara!
Para niyo ng awa kuya.
Tulungin ako!
Kuya, pasensya na po talaga. Kuya, para niyo ng awa kuya.
Hindi ka namin kilala.
Kuya, pasensya na po talaga.
Hindi ka namin kilala.
Kuya, si pakawalan niyo na ako kuya, promise kuya.
Kaya dapat sa'yo, ikaw ay loko.
Kuya, patawarin niyo po ako.
Mapasok ka na hindi mo kilala mga tao dito.
Kuya, hindi ko na po kaya. Kuya, wag po.
Oh.
Maputi po yan.
Ngayon,
Kuya, kuya, wag po. Wag po kuya.
ay diyan ka na!
Wag po kuya. Kuya, para nyo ng awa kuya. Hindi ko na po kaya. Ano ba gusto nyo kuya? Bakit ginaganito yung mga vlogger? Sa dami yung mga vlogger po. Ako po ay matino pong nag-vlog po na prank lang po. Ano po ba ang inyong gusto para po ay mapatunayan ko sa inyo na ako po ay isang vlogger? Ako po may kasamang vlogger, ngunit yung isa naman po ay nagkakaiwalay po kami. Si Junlin T V at Rolly Official T V. Hindi nyo pa po ba alam na ang akin lang po ay makatulong sa mga mahirap? Ang dami pong mga mahirap dyan na gusto nating tulungan. Kaya po kung ako man po ay nagkakamali sa inyo, patawarin niyo po ako. Dahil ako po talaga ay naguguluhan na maghanap din ng content. Kaya siguro naman po ay mapatawad niyo po kung ako po ay nagkakamali sa inyo. Siguro naman kuya ay pagkakataon niyo na po sa mga pamamagitan ng mga vlogger ng Aurora Quezon ay
Wala, sige. Papatawarin ka na namin at ikaw naman ay nagpakilala ng maayos sa amin.
patawarin niyo po ako kuya.
Wala, sige.
Marami pong salamat. Marami pong salamat kuya.
Bumangon ka na dyan. Kakawa ka naman.
Marami po talagang salamat.
Kung nagsabi ka agad sa akin, ay hindi sana nangyari sa iyo yan.
Hindi po alam.
Ay hindi ka agad nagpakilala ay.
Marami pong, marami pong salamat kuya. Ako po talaga ay isang tunay na vlogger.
O sige. At ikaw ay lumigo na. At talagang para ka nang higit ka pa sa kalabaw na nanubog.
Patawarin niyo po kuya. At hindi na po yun mauulit.
Oo, okay na, okay na. Ayos na.
Sana po ay maintindihan po ninyo <clears throat> na ako po ay nagbablog lang din po para po sa atin.
Oo, oo. Ako'y may puso at balong-balunan din na marunong maawa din. Tao nang ako. Marunong din ako magpatawad.
Maraming salamat po kuya, naintindihan niyo po kaagad.
Sige. Salamat din naman at nagpakilala ka. Kung hindi, hindi pa yun ang aabutin mo.
Kaya nga ni po ay hindi ko po alam ay kayo po pala ay may sakit sa puso. Ay
Oo, ako'y nag-maintenance nga ng gamot.
kaya maraming salamat kuya.
At ako ay high blood, tataas sa aking presyon.
At
Ako'y namamahinga, ako'y ginit na mo. Kaya anong takot ko.
patawarin niyo po kuya kung ako po ay nagkakasala.
Okay na, okay na, ayos na. Naunawaan.